Nagpapatuloy ang isinasagawang malalimang imbestigasyon sa kaso ng mga nawawalang sabungero na pinangungunahan ng Department of Justice. Ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla, posibleng may kaugnayan rin sa war on drugs ng Duterte administration ang kaso ng missing sabungeros. Tinawag din ni Remulla na corporate killing ang kaso, tulad na lang na lamang ng pagdawit ni alias Totoy na kina Atong Ang at Gretchen Barretto ng mga negosyante at kilalang tao. Samantala, kinumpirma na rin ng Korte Suprema na may sarili na silang imbestigasyon hinggil sa isang judge na isinasangkot sa kaso. Naglabas naman ng pahayag si P C S O Chairman at retired Judge Felix P. Reyes dahil siya umano ang inaakusahang ni alias Totoy Judge na sangkot sa kaso at mariin niyang itinanggi ang mga alegasyon. Sinabi pa ng D O J, bagamat magsisilbing malaking ebidensya sa kaso kapag mahanap ang mga labi ng mga sabungero, posible pa rin umano ang pagpapanagot sa mga batas ng mga sospek, lalo kung may iba pang matibay na ebidensya laban sa kanila at sa krimen.
Mabuting maaga pa lang, magsalita na sila kasi mahahanap din namin yan, makikita din namin yan. In the long run, uh, it's, the case is going to haunt all of them. This is a long drawn-out case, and the earlier they come in, the better. Sinasabi natin, lahat ng may alam dyan, magsalita na kayo kasi nga, baka kayo naman ang aming ma, ano na, susunod.